Guys, wala daw siyang natanggap na pera galing sa flood control project. Pakinggan nyo, nakakatawa.
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approved na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez.
Yun.
Ako lang at ang
O, napansin nyo, lahat daw ng pera napunta kay Pangulong Marcos at kay Romualdez. O, di ba nagtuturoan na sila? Tuloy tayo.
aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries, ay ilalabas ko po together with this video.
Ah, grabe.
Grabe yung mga pera. Oh, bilyon-bilyon pera ang laman yan, guys. Oh. Di ba naglalabasan na sila ng mga baho nila, guys? <laughs> Nagsusumbungan na. Nagkakahulihan na kasi. O baka nagdrama lang. Mga nagdrama-drama lang yan. Hanggang ngayon guys, wala pang nahuhuli, wala pang nakukulong dahil sila-sila rin pala. <laughs>
After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of 2025, nagtanong po ako sa DPWH kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang SOP na bigayan. Ang sinagot sa akin ay 25%. Ang ibig sabihin nito, 25% ng 100 billion ang SOP na kailangan ibigay kay BBM mismo. In total, 25 billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity bribe at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba?
Yay!
Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan.
So yun guys, napansin nyo na. Oh, di ba? Kaya walang nakukulong dahil involved na involved. Number 1 si Pangulo, si Martin Romualdez. Kaya walang nakukulong. Oh, nagsalita na itong kasama nila na si Zaldy Co na ipapapatay <laughs> daw siya. Gagamitin ang lahat ng kapangyarihan ng pamahalaan para ipashoot siya. O yan na, naglabasan ang mga baho nila. Hanggang dyan na lang. Good luck na lang sa investigasyon na mangyayari. Tingnan natin kung talagang ang batas ng Pilipinas ay may kapangyarihan pa. Di ba? Kung talagang may mananagot o bababa sa pwesto ang Pangulo o aalis si Martin Romualdez o makukulong silang dalawa kasama si Zaldy Co. <laughs> Malalaman natin yan sa darating na mga panahon. Ganyan na lang, wala tayong magagawa, bawal na tayong mag-ano dyan. Hanggang dyan na lang siguro. God bless na lang.